Ayan mga kabukid, ayan, mag-prepare na tayo ng ating lulutuin. So ayan, mayroon tayo ditong batatas, luya, sibuyas, kamatis, at saka mayroon tayo ditong chicken curry powder. Ayan, mamitas din tayo ng ano, siling makupa guys. So ayan, yung siling makupa ko guys ay hindi pa siya hinog. Pero okay na to. Ayan. Okay na siya. At mabango na rin siya. Mm. May napitas tayong tatlo. Yan ang mga rekado. Ayan mga kabukid. So ayan, mag-start na tayo. Maglagay na tayo ng kaunting mantika. Ipanggigisa natin. So ayan. So ayan, ito yung rekado natin. Ang luya, bawang, sibuyas, at kamatis. So ayan. Una natin isangkot sa itong luya. So ayan. Sunod na rin natin yung bawang. Pagsabingin na na rin natin yung sibuyas at kamatis. So, ayan. Ang bango guys. So ayan, ilagay na natin yung chicken. Sangkot siya muna natin. Ayan. Atin muna siya pinakatas ng sarili niyang katas. Ano guys? Sarili niyang katas. Or sabaw. So ayan. Ilagay na natin guys to gulay. Ayan, may napitas akong sigarilyas. At saka itong patatas guys. At saka itong siling makupa. Ayan, pagsabay-sabayin na natin yan. At lagyan na natin ng kaunting asin. Kasi pag kulang man ang timpla guys ay lagyan natin ng patis. Ayan.
Siyempre, lagyan natin ang isasabaw natin guys ay ang pangalawang gata. So, ayan. Ayan, kasi lulutuin pa natin yung mga gulay natin. Ilagay na rin natin itong chicken powder, chicken curry powder. So, ayan. So, ayan, takluban natin guys para mas mabilis kumulo. Ayan, ang bango, ang bango ng ating chicken curry. So, ayan. Ilagay na natin yung unang gata guys. Ayan, ang bango-bango niya guys. Tapos, pakuluin lang natin siya guys hanggang maluto yung kanyang gata. Tapos, dagdagan natin ng patis. Ayan, isang kutsara. Pandagdag lang guys kasi mat- medyo matabang. So, ayan, takpan natin ulit para mas mabilis kumulo. So, ayan. Mm, nangangalingasaw ang ano guys, ang bango. Ang bango ng chicken curry natin. Ayan, tikman natin guys. Mm. Ayan, tama lang ang timpla guys. Mmm, yummy. Pero sa ano ko, sa pamilya ko hindi ako nagluluto nito kasi ayaw nila ng amoy. Bango naman siya. Mm, diba? Ayan. Ayan, luto na. Mm. Thank you for watching guys. Follow for more.